Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Ako nga pala si Alma, hindi ko tunay na pangalan. twenty-four years old, from Davao City. Ilang buwan pa lang po ako dito sa Maynila para magtrabaho. Pasalamat ko na nga lang dahil ginagabayan ako ng best friend ko na si Olga. Kung hindi siguro dahil sa kanya, napariwara na ako dito mga idol. Kailangan ko kasing magbanat ng buto para sa medisina ng mga magulang ko sa probinsya. Pero imbes na magandang kinabukasan ang makuha ko, ibang kapalaran ang bumungad sa akin dito sa Maynila. At ito, ang pagkahibang ko sa pag-ibig mga idol. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli, ito po si Alma. And I thank you.
Oh, Alma ha, dito yung mga assorted, yung mga da- underwear at mga sando ng mga bata, dito mo ilalagay sa box na to para hukay-hukay na lang dito sa ukay-ukay natin. At saka, ito naman yung mga jacket, dito mo lang sa taas banda, yung mga makakapal dito sa kanan at sa ka-
Ay, oo.
Hoy, Alma, ano ba?
Ay! Ano ba?
Tinuturuan niya kita kung paano i-sort tong mga damit dito sa ukay-ukayan natin. Pero ikaw, hindi ka nakikinig sa akin. Ano ba? Busy-busy ka na naman dyan sa cellphone mo.
Ay, hindi. Ay,
Anong hindi tingnan mo? Para na naman ki, talaga nang kinikiliti yung puwet malo mo.
ay hindi, hindi, hindi. Ito na, ito na. Ay, ano nga yun?
Hoy, Alma, tigil-tigilan mo na yan yung mga lalaki dito sa Maynila, ha? Iba sila kaysa doon sa probinsya natin. Nako, baka na naman eh, ubusin lang yung pera mo at hititan ka lang niyan at uh, gawin kang baka, gatasan ka.
Ay, hindi naman ganyan si Allan. Mabait si Allan.
<laughs> Nakakatawa nga siya eh, oh.
Pa Nagpabait-baitan lang yan sa una, Alma.
<laughs>
Nako, alam mo, naranasan ko na rin yan dito. Kaya maniwala ka sa akin. Baka naman mamaya, ano pang gawin ng lalaki niyan sa'yo?
Eh kaya nga kilalanin mo muna ba, di ba? Kailangan kaibiganin, kitain. Nakakatawa siya.
Ay nako, Alma, baka nakalimutan mo kung bakit nandito ka sa Maynila, ha?
<laughs>
Nandito ka para magtrabaho, hindi yung lumandi. Kaya halika dito.
Ay, ah, aray.
Ito ah, tignan mo dito yung mga jacket, tsaka yung mga bridal gown.
Oo, oo.
Dito ilagay.
Thank you ha, Allan.
Oo naman, eh kung anong gusto mo at si, kung saan mo gusto pumunta dito sa Maynila, akong bahala.
Matagal ka na pala rito, no? Eh ako kasi bago lang, kaya medyo kabado pa ako dito. Wala pa akong friends. <laughs>
Kaya nga, be, akong bahala sa'yo dito. At saka, isang text mo lang sa akin, kung nalulungkot ka, pumuntahan kita kaagad.
Ah, be. <laughs>
Ha?
Eh, ang kaibigan ko kasi ayaw sa'yo, Allan.
Eh, bakit? Siya ba makikisama sa akin? Tayong dalawa naman, di ba?
<laughs> Uy, pero wag mo akong lokohin ha. Magagalit sa akin ng magulang ko, be.
Be, sino man ang sabi sa'yo na lulukuhin kita? Eh,
Hmm, wala kang talagang syota dito sa Maynila, be?
wala, be. Alam mo, be, ikaw lang talaga ang kachat ko. Oh, tingnan mo, be. Oh, nil- pinalitan ko pa nga yung pangalan mo, be.
Hmm.
Oh, tingnan mo yung nirename ko pa.
Wow!
Oh, di ba sa oh, my heart baby ko.
My heart. <laughs> Ay, ano ba yan?
Oh, di ba? One and only baby ko. Oh.
No.
Kaya makakaasa ka dito, be.
<laughs>
Mahal Alma. Eh, ako bahala sa'yo. Walang walang makakaporma sa'yo kundi ako lang.
<laughs> Thank you, be. Di bale, ako naman maglibre sa'yo pagka nakuha ko na yung sweldo ko dun sa ukayan.
Ah, walang walang problema.
<laughs>
Ako muna ang bahala. O, sige, mag-order ka pa. Anong gusto mo? Lugaw na may itlog?
Ah, ah, <laughs> thank you.
Ito? Ay,
<laughs>
Oh, so take it or leave it, pag-ibig is all you need. Mm. Meron bang remedyo sa nagtatampong damdamin? Yung nasasaktan na nga ayaw pa rin.
Ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong klaseng atensyon, mga idol. Pinaparamdam lagi ni Allan na ako ang pinakamaganda at kamahal-mahal ako sa paningin niya. Kaya lingid sa kaalaman ng best friend ko, nagkaroon na kami ng relasyon dalawa ni Allan. Kasi mahigpit ang pagtutol niya dito eh. Pero dahil sinunod ko ang puso ko, hindi ko siya pinakinggan, mga idol.
Alma!
Oh!
Halika nga dito, ah.
Ano ba yun?
Anong ano ba yon? Alam mo, nagtumatawag sa akin si Tio Tolome doon sa Davao.
Oh, ay.
Hinahanap ka sa akin. Sabi ko, dito naman yon. Eh, palagi mo naman hawak yung cellphone mo. Bakit hindi ka raw sumasagot sa mga tawag nila?
Ay, eh nakacharge yung cellphone ko ba nung magtawag sila sa akin? Di ko nasagot.
Teka, eto pa ang tanong nila sa akin. Galit na galit habang kinakausap ko sila sa cellphone. Ang sabi, bakit hindi ka daw nagpadala ngayong buwan?
Ha?
Oh!
Ay, ay nakalimutan ko. Magpadala pala ako kay tatay. Naku, sabi ko sa'yo, remind mo ako, di ba?
Ay nako, lagi hindi ko na kailangan i-remind ka. Hoy, Alma, baka nakalimutan mo. Pinapunta ka dito ng tatay mo, ni Tio Tolome, para magtrabaho. Para makapag, makatulong sa kanila doon sa Davao.
Ay, nako.
Ha? Ay, naku, nako ka dyan, ha? Sinasabi ko sa iyo, Alma, kausapin mo at tawagan mo ito si Tio Tolome kasi nag-aalala rin to sa inyo. Ang tanong ko sa iyo, saan pupunta yung sweldo mo, ha? Saan?
Eh, sa mga gastusin ko ba?
Gastusin? Wala kang gagastos dito. Ang sabihin mo sa akin, napupunta ang mga sweldo mo dyan sa lalaki mo si Allan!
Hoy! Hoy! May trabaho ang bebe ko. Hindi naman ako nag-aano sa kanya.
Huwag ka nang magmaang-maangan pa, Alma.
Siyempre, may...
Ramdam na ramdam ko yan. Eh, nung isang beses, nag-C R ako, alauna ng madaling araw. Anong naririnig ko sa kwarto mo? Sige, B.
Eh.
Sige, B. I love you, B.
Ah, naku na. Ay, eh. Oo na. Ay, naku na. Tatawagan ko na si tatay. Magpadala na ako sa kanya. Doon ka na nga.
Ah, thank you, B, ha.
Ay, <laughs> thank you, be. Galing mo, be.
Alam mo, nag-enjoy talaga ako, B, na ngayong ga- gabi na ito, B.
<laughs> Oo.
Ah, isa pa, B.
Ako din. Ay, wait lang. Pagod ako, be.
Ah, pakis nga, B.
Mamaya na lang. <laughs> Mm.
Mm.
<laughs> Ah, ay, be. Pwede bang ikaw na magbayad dito, be? Nakadami na ako ng bayad sa motel natin, eh.
Ay, B.
Pang, pangwalo na ata to, be. Sabi mo, ikaw naman magbabayad.
Ah, eh, B, pwedeng ikaw muna?
Ah?
Ba- <laughs> bakit ako, be?
Eh, kasi B, delay, delayed yung pasweldo sa amin ni Foreman. Eh, hindi pa binibigay yung sweldo ko. Kaya, pwede bang ikaw munang magbayad?
Delayed?
Ngayon lang. Ngay- ngayon lang, B. Ngayon lang, B.
Ah.
Sige na, B. Ikaw, ikaw na, B.
Mm. Mm, talaga, lalambingin mo lang ako.
Oh, de, B, pag...
Bigay na ako sa'yo ba?
Oo, oh, B. Pag ako, nakuha ko yung ano, yung sweldo ko kay Foreman, ibibigay ko agad sa'yo, B. one hundred percent, B. Oo, B.
Promise?
Sige na, B. Ikaw muna magbayad dito sa motel, ha?
Mm. Mm, sige na nga, be. O sige, kiss mo muna ako sa li- <laughs>
Mm, saan? Ay, te- teka lang, B. May naalala pala ko, B.
Ano, be?
Ah, uh, B, may, may lakad pala kami, B, ng mga tropa ko ba?
Oh! O sige, be. Pwede ba akong magsama sa'yo, be?
Ay, hindi, B. Kasi magagalit naman sila, B. Baka sabihin may jowa akong kasama.
Ah?
Kaya lang, B,
Eh, wala pa akong nakilala sa mga kaibigan mo, be.
ako, sa susunod,
Sabi mo, pakilala mo ako sa kanila, pero di ko pa sila makita ba?
eh, sa, sa susunod, B, isasama kita. Eh, ang problema ko, B, kasi nga, wala pa akong, wala pa akong pera, B. Pwede mo makahiram kahit one five lang, B?
One five?
Oo, B. May,
Ang laki naman noon, one five.
ibabalik ko naman, B.
Eh, five hundred dito sa motel.
Seryoso, B.
One five. Dalawang libo na ako, be. Isang araw lang.
Ay, ibabalik ko naman, B. Tingnan mo muna, B, kung magkano lang yung pera mo dyan, B.
Hmm, tatlong libo lang, be.
Oh, B, oh. Di, may one five ka pa, B. Sige na, B. one five lang, B. Tapos, i- ibalik ko sa sa'yo kaagad, B, kapag nagbigay na sa akin ng, ng sweldo si Foreman.
Mm, sige, be, ha.
Ay.
Balik mo, ha.
Oh, B. Salamat, B.
<laughs> Ano, isa pa?
Isa pa, B.
Isa pa?
<laughs> Halika, B. Ano, Alma? Wala ka na naman pera? Hoy, Alma, magbabayad na tayo ng upa dito sa ating tinitirhan, inuupahan. Tapos wala kami ibigay, galit na yung landlady natin.
Eh, ikaw muna, eh. Isang libo na lang ang pera ko. Wala na akong pangambag sa'yo, eh. Magpa-load pa ako, magbigay pa ako kay tatay.
Alma naman! Ano ang akala mo sa akin? May jarbox ng, ta- ng, ng pera? Ngayon, may pinaparal din ako sa probinsya. Pamangkin ko, college yun. Tapos, lagi na lang ako dito yung nag-aabono. Hoy, maawa ka naman sa akin, Alma.
Ay, naku na.
Maawa ka naman sa akin.
Olga, parang di naman to kaibigan. Mag-abono ka na, mabayaran ko naman pagka nagkuha ko na yung sweldo ko sa ukay-ukay.
Hoy, Alma.
Saan ba pupunta yung sweldo mo? Siguro pupunta yun sa lalaki mo si Allan, no?
Ay, panay ka, Allan, panay. Galit na galit ka kay Allan. Wala namang ginagawa sa'yo si Allan.
Eh wala na kasi magandang ginagawa sa'yo. Sinasabi ko nga sa'yo, Alma, yung si Allan na yan, wala naman nakakatulong sa'yo maganda. Di pinipirahan ka lang. Pinipirahan ka lang. Magising ka ka sa katotohanan, Alma!
Ay, nako! Lagi kang galit kay Allan. Alam mo, mabuti pa, umalis na lang ako dito sa boarding house na to. Sama na lang ako kay Allan.
Aba, ikaw pa talaga ang may ganang magsali- magsabi sa akin ng ganyan, ha?
Oo, parang di ka kaibigan. Kala mo, peperahan ka, utakan ka. Babayaran din kita. Wala lang akong pera ngayon.
Aba, ikaw pa ang galit sa akin? Ako na nga mag-aabono. Sinasabihan ko lang na mag-ingat ka dyan kay Allan kasi si Allan, wala naman ang ginagawa sa'yo maganda.
Oo na!
Pinipirahan ka lang yan!
Oo na! Ka mag-alala. Babayaran kita. Makaalis na nga dito.
Ay, naku, Dedo Mayas! Ay!
Magmula nung araw na yon, nag-alsa balutan ako ng gamit ko mula sa boarding house namin ng best friend ko. Kahit takot ako dahil wala akong kakilala sa Maynila. Tinapangan ko yung loob ko. Dahil alam ko sagot ako ni Allan, mga idol. Ang hindi ko alam, ito na pala ang magiging simula ng kalbaryo ko, mga idol. Ah, si Allan. Tagal naman magbukas ng pinto. Ay, sino ka? Si Allan, nasaan? Ikaw ba yung sinasabi niyang bago niyang katulong? Excuse me nga, papasok ako. Ay, nako. Tagal naman ni Allan. Ah, excuse me, Day. Ah, wala pa si Allan. Nag, nag-jogging siya, pero pabalik na siya dito. Ah, okay. Sige. Kuha mo muna ako ng maiinom. Pakibilis, bilis! Kuha mo na ako maiinom. Nauuhaw na talaga ako. Ah, okay. Sige.
B! Andito na ako, B!
Ah, Allan!
Ah, ah,
I miss you so much!
teka, uy, teka, ma, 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 teka, ma, teka lang, bakit nandito ka sa bahay namin, Mape?
<laughs> Allan! Ano ka ba? Di ba sabi mo magkikita tayo? Kaso ang tagal eh, namimiss na kita, Allan.
Anong namimiss? Eh, nandito yung Al- si Alma.
<laughs>
Ay, ay, huwag mo kong halikan ba?
Ano ba?
Ay, eto na yung juice mo.
Ay! Ah!
Oh my God! Bakit ka nagbasag ng juice? Ano to, Allan?
Eh, pase- pasensya na. Di ko kilala to. Di ko kilala to. Ano ba pangalan nitong babae na to? Uh, ano ba ginagawa nito sa bahay nito?
Ah! <laughs> Ah!
Ah, uh,
Ang kapal ng mukha mo, Allan! Ako na nga nagbabayad ng apartment mo! May babae ka pala!
eh, di,
Ang sabi mo, hindi mo ako lolokohin, ha? Kapal ng mukha mo!
eh, hindi ko nga kilala tong babae na to. Bakit kasi nakapasok? Trespassing to.
Umalis ka kayo rito!
Ano ko?
Umalis kayo rito! Umalis kayo!
Yan ang sinasabi ko sa'yo, Alma. Alam mo, kung marunong ka lang makinig sa akin, eh di sana hindi ka paiyak-iyak sa harap ko. Hoy, Alma. Ilang beses kita pinagsabihan na wala akong tiwala talaga dyan sa lalaking si Allan na yan. Eh, hindi ka kasi nakinig sa akin. Ang tigas-tigas ng ulo mo.
Ay, pasensya ka na, Olga. Hindi ko alam kung kanino ko lalapit dito. <laughs> Tangay-tangay niya yung pera ko. Wala akong pera. <laughs>
Tingnan mo. Ayan ang napapala. Ayan ang napapala sa hindi nakikinig at matigas ang ulo.
Hindi kami agad nagkaayos ng best friend ko, mga idol. Naiintindihan ko naman siya. Kaya kahit mahirap, hinarap ko lahat ng problema ko mag-isa. Casual nga lang kami sa ukayan eh. At sinusubukan ko na kausapin siya. Ang kaso nga lang, ramdam ko na matigas pa rin ang loob niya para sa akin. Sa totoo lang mga idol, sa pagkakataon na ito, gusto ko nang bumalik ng probinsya. <sighs> Ay naku, maaga na pala. Happy birthday to me. Wala naman akong babati sa akin dito.
Surprise! Eh, surprise, anak!
Surprise! Ah! <laughs> Teka, ano to?
Surprise! Oh, di ba? Talaga hinintay na namin na magising ka dyan sa kwarto mo. Ah, tignan mo, surprise, meron pa cake at meron pa kami dito mga bilao na pansit at saka, ah, ano tawag dito?
Wow! Teka!
Biko. Mm.
<laughs> Kakagising ko lang. Ano ba ito?
Ay, ito yung surprise namin sa inyo. At nandito ang mga magulang mo, si Tio Tolome at si Mama Deli. Oh.
Anak, happy birthday!
Happy birthday, anak!
Ay, mabuti na lang talaga. Dinala kami dito ni Olga. Eh, sabi niya, problemado ka raw. Kaya kailangan mo kami rito.
Oo nga, anak. Eh, pa, ito, pabi, mabilis yung pag, pangyayari. Eh, nagpa, sa Davao, ang dami ko pang ginagawa. Eh, inataka ko ni Mama Deli mo. Eh, sabi, flight na raw <laughs> mamaya.
Oh. <laughs> Ay, tay, nay. Salamat ha. Olga, kala ko ba galit ka sa akin?
Sino ba hindi makakatiis sa'yo?
<laughs>
Siyempre, sino bang magkakampi dito sa Maynila kundi tayo lang dalawa?
Mm. Eh, ba't di mo ko pinapansin ng mga nakaraang araw?
Eh, siyempre naman, eh, baka naman kasi mamaya madiskubre mo yung sikreto ko. Ito oh, eh, pinamasiyahan ko pa tong magulang mo.
Mm. <laughs>
Nilibre ko yung flight para makapunta dito sa birthday mo ngayon.
Oh, baka singilin mo ko ha.
Ay, di. Eh, sisigilin kita yung sa boarding house.
Ah.
<laughs> Charot!
<laughs> Eh, pero napatawad mo na ba ako?
Ay, nako. Alam mo, Olga, alam mo, Alma, marami ng mga nangyari sa atin. So, papatagalin pa ba natin? Tapusin natin mga tampuhan at galit sa isa't isa. Basta ang importante, eh okay tayo ang relasyon natin dalawa, mag, magkaibigan. Diba? Tio Tolome at saka Mama Deli.
Ay, nako. Tama yung ganyan. Huwag na kayo magtampuhan. Saka ikaw, Alma, matuto ka na. Di lahat ng lalaki rito eh, mamahalin ka. Kaya tama na ha. Trabaho, trabaho. Sarili mo muna isipin mo.
Ah, tama anak, tama si Mama Deli mo. Kaya mag-celebrate tayo ng birthday mo. Halika na, kumain na tayo.
Thank you po.
Minsan madarama mong kaibigan.